Guys, tayo magluluto ng paksiw na binti ng baboy. Ayan, maglagay tayo ng mantika sa ating kawali, guys. Ayan. Tayo magigisa ng bawang at sibuyas. Painitin muna natin yung ating kawali. Mainit na ata, guys. Ayan, ilagay natin yung ating sibuyas. Unahin natin ang sibuyas para hindi masunog. Ayan. Kaya ilagay natin yung ating bawang. Ang bango na, guys. Bawang at sibuyas pa lang ang bango. Ngayon, ihulog natin yung ating pinakuluang binti ng baboy. Ayan, guys. Halo-haluin. Ayan. Ako lang naman ang kakain yan, guys. Ayan, lagyan natin ng toyo. Napakuluan ko na yan kasi inalis ko yung unang, aba, wala ng toyo pala. Ay, kuha tayo, guys. Ayan, guys, lagyan natin ng toyo at uh, naubos yung inilagay ko. Akala ko may laman pa, wala na pala. Ayan. Haluin natin uli. Ayan. Ayan. Saka natin lalagyan ng tubig, guys. Lagyan natin ng tubig. Palalambutin natin siya dyan. Ayan ay napakuluan ko na, guys. Tinapon ko yung unang kulo. Ayan. Ayan, guys. Pakul- papakuluan natin siya dyan. Lalagyan natin ng paminta. Ayan. Balikan natin mamaya, guys. Ayan, tignan natin uli, guys. Ayan, kulong-kulo na siya. Haluin natin.
Ayan. Hindi ko na siya lalagyan ng uh, bulaklak ng uh, saging dahil nasira na yung bulaklak ng saging ko guys. Ayan, ito na lang, lalagyan ko na lang siya ng laurel at saka ko palalambutin guys. Hindi kasi ako madalas magluto. Yung binili kong bulaklak ng saging ay medyo nangitim na, hindi ko na gustong ilagay guys. Kaya ako lang naman ang kakain yan. Kaya hindi ko na kukumpletuhin. Takpan muna natin guys at antayin natin lumambot, saka natin lagyan ng mga ibang timpla. Ayan, tingnan natin uli guys. Ayan. Ayan, nagbuka na siya. Malapit nang lumambot guys. Hanggang mamaya uli guys. Ayan guys, tingnan natin uli. Lagyan natin ng buong paminta. Ayan. At saka lagyan natin ng dahon ng laurel. Ayan. Haluin natin. Ayan. Palambutin natin siya dyan guys. Ito guys, haluin natin uli. Ayan. Parang dagdagan pa natin ng tubig guys. Parang hindi pa masyado malambot. Dagdagan pa natin ng tubig. Ayan o. Oh. Ayan. Palambutin pa natin uli dito guys. At medyo matigas pa. Takpan natin uli. Ayan guys, tingnan muna natin. Ayan, malambot na ata. Lagyan natin ng suka guys. Ayan. Ayan. Saka natin lalagyan ng kaunting asukal. Lagyan natin ng kaunting asukal guys. Ayan. Kaunti lang. Ayan, haluin natin uli. Saka natin siya hanggang palambutin natin ang palambutin dito guys. Ayan, takpan natin uli guys.
Ayan guys, tingnan natin uli at uh, lagyan natin ng pampalapot. Lagyan natin ng pampalapot guys. Ayan. Tikman natin. Ayos. Lagyan pa natin ng paminta. Dagdagan natin yung asukal guys at uh, medyo kulang. Ayan. Ayan. Kaunting tikim pa. Kaunting asukal pa. Kahapon, nagbutang ako, hindi mo nakita. Lagyan natin ng kaunting vetsin guys. Lagyan natin ng magic sarap para masarap. Tikman ulit guys. Wow, okay na. Tama na guys, ang timpla. Pakuluan pa natin ng kaunti guys. Amo ka mga daya manay, ka mga daya nila.
Tingnan natin uli guys. Ayan. Tikman uli. At ako'y nasasarapan. Mm. Sarap. Guys, luto na itong aking uh, nilutong paksiw na binti ng baboy. Maraming salamat guys sa panood sa akin at pag-subscribe. Maraming maraming salamat guys. Bye-bye.